Thirdies, bubuksan natin ang ating kwento ngayong gabi sa isang trigger warning. Karumal-dumal ang pagpatay na masisilayan nyo sa ating episode. At naniniwala nga lang po ako ha, kaya rin natin pinag-uusapan to, na isa ito sa mga nararapat lang na kwentong talakayin at i-discuss natin. And that is for several reasons. Sa pagdidiscuss ng patayan na ito, mabubukas ang importanteng mga katanungan. Mga katanungan na gusto kong pag-usapan ninyo sa ating comment section. Mga katanungan na katulad ng una, sapat ba ang binibigay ng gobyerno sa ating edukasyon? Para sa mga magulang, tuwing papasok ba yung mga anak nyo sa eskwelahan, sigurado ba kayo? Meron ba kayong kumpiyansa na babalik at uuwi sila ng buhay? Isipin nyo ha, may tiwala ka ba na ang paaralan ay magiging pangalawang tahanan sa anak mo kung saan siya ay safe at secure? Para sa mga guro naman natin na nanonood ngayon, sapat ba yung ibinabayad sa inyo sa larangang pinili niyong tahakin? Yung safety ninyo, pasok ba yan sa bayad nyo lahat? At kagaya ng katanungan ko kanina para sa mga guro po ulit, no? Nafe-feel nyo ba na minsan hindi kayo safe sa ilang mga tao, particularly yung ibang mga estudyante doon sa inyong paaralan? Controversial yung tanong ko, aware po ako. Pero ito yung mga bagay na kailangan nating itanong. Para sa talakayan po natin ngayong gabi, lilipad tayo sa bayan ng Balabagan sa Lanao del Sur. Dito magaganap yung karumal-dumal na pagpatay sa isang guro dahil ha, binagsak yung grade ng isang estudyante. Ang kwento natin ngayong gabi ay bagsak na estudyante, pinatay si teacher. A Filipino true crime story.
In order to protect the privacy of the people involved po, no, hindi na natin papangalanan yung mga karakter sa kwentong to, pero nasa balita na po ito kung gusto nyo sila makita. Bibigyan na lang natin sila ng kani-kanilang mga alias. In that way, maiintindihan pa rin natin yung buong context ng kwento at mas ma-visualize natin yung kani-kanilang mga description. Umpisahan na natin sa biktima ng kwentong ito, si teacher. Yan ang ipapangalan natin sa kanya. At siya ang una nating karakter. At ito yung pumasok sa isip ko po, no, nung una kong makita tong kwentong to. May ginawa ba tong teacher para patayin siya? Bukod dun sa magbagsak ha, yung pagbagsak kasi in itself, sa totoo lang, nakukulangan po ako as a true crime enthusiast. And medyo matatalakay ko to mamaya, no? Parang pagbabagsak alone, hindi siya sapat para lang matrigger yung ginawang pagpatay sa kanya. That's just me. Allegedly, syempre. Pangalawang tanong sa isip ko po is, actually ito yung question of the day din po natin kasi marami po talaga yung mga nakakapasa sa school at gumagraduate na hindi sapat yung natututunan nila, na parang dumaan lang sila sa school. Hindi alam kung ano ba yung basic arithmetic, hindi marunong mag-long division, lagi ko sinasabi to eh. Hindi marunong mag-compose ng isang basic English sentence. So yung tanong ko is, dapat bang magbagsak ang isang guro kung hindi naman talaga natuto ang isang estudyante? Alam ko na pinagdedebatihan to online. May sarili rin akong opinion dito, but I just want to ask everyone. In a way, it has something to do with our story kasi. Kaya gusto ko ring malaman kung ano yung thoughts nyo about dyan sa pagbabagsak. Balik tayo ngayon kay teacher. So nagtuturo po siya sa Balabagan Trade School na tinatawag. Online, makikita po natin sa mga balita na isa po itong payak na paaralan. Mukhang payapa naman po. And at that time, si teacher was just 34 years old. Napakabata po. And pinatay siya for only doing their job. Nagtrabaho lang. Alam ko na narinig nyo to sa mga teacher ninyo. And as student, naaalala ko na pag mababa yung grades ko, bubuisit din ako sa teacher ko eh. But now that I have grown and I'm so much wiser than I was before, mas nagigets ko na siya. Bukang bibig ng mga teacher natin. Kayo ang gumagawa ng mga grades nyo. Mga anak, taga-record lang ako. And looking back, totoo naman. Totoo yun. Ang pangalawang karakter natin ay si student. Very little is known about student other than the fact na siya ay grade 11 student. Anyway, hula ko lang po, baka naman gusto niyang makamove on na, gusto niya na magtrabaho, makamove on sa buhay. Kaya nung nalaman niyang ibabagsak siya, na-realize niya na, ay, uulit na naman ako. Ay, magsasayang ako ng isang taon. O baka yun yung trigger niya dito, no? Baka lang po ha, ito yung personal na opinion ko lamang. Ngayon kilala na natin ang dalawang karakter sa kwentong ito, umpisahan na natin siya. Ang pagpatay kay teacher. Ayon sa mga investigasyon ng mga kapulisan, 8 a.m. daw. Sobrang aga pa nito, di ba? Sa loob ng kanilang campus. Nag-uumpisa na nga yung araw nitong si teacher. I think papasok din siya sa school nito eh. Maaga naman talaga sila, no? Kasi nag-aayos pa yan bago magturo. Hindi ako teacher po, no? Pero I think inaayos pa nila yung mga lesson plan nila, yung mga ganong bagay. Visual aids, mga ganon. Normal na araw lang to para sa kanya eh. Nang bigla-bigla ay in-approach daw siya na parang galit, no? At confrontational na itong si student. Maraming naka-witness doon sa pagpatay. And I'm not exactly sure kung saang area po ng paaralan naganap yung konfrontasyon na to, no? Pero meron pong statement from the police na nagsasabing teachers, bystanders, and tricycle drivers in the area were able to identify the suspect who did the crime alone while driving his motorcycle. So nakamotor po siya, and from that alone, parang gate area or nakapasok ng kaunti sa gate area, parang ganon. Kasi kung makikita ng bystanders at mga naghahatid sa trike, so parang dun sa entrance, ganon. Yun yung pinaka-posible. So ano yung ginawang pagpatay doon sa teacher? Sabi ng kapulisan, no, na binaril ni student si teacher. Grabe to. Gamit ang isang caliber .45 pistol. Pistol, pagkakaalam ko po, pwede nyo ko itama. Malakas to. Na isa na naman siyang palaisipan sa akin. At paulit-ulit ko itong babanggitin sa episode natin ngayong gabi. Saan nakukuha ng isang estudyante ang baril? Di ba? Alam nyo ha, ito talaga isa sa mga dahilan kung bakit gusto kong talakayin itong kwentong to eh. Hindi ko po masasabi kung mag-a-apply sa inyong lahat itong next na sasabihin ko. Kung saan school man po kayo galing, no? Pero sa amin po, ako po, sa CAMANAVA po ako lumaki. Caloocan, Malabon, Navotas, Valenzuela. Yan yung area na yan. At sobrang normal po. Normal, normal talaga. Yung mga saksakan. Hindi pa ako nakaka-encounter ng barila, no? Pero yung mga saksakan, sabunutan, ganggang, sa school area po mismo, yung palibot ng school or minsan sa loob pa ng school. Yung mga nag-aabang sa labas, may mga dalang patalim. And growing up, hindi ako natatakot. Parang, ay, may chismis. Ganun lang siya sa akin. Pero ngayon lumaki na ako, looking back, napaisip ako na, hala, sobrang fucked up pala. Sobrang takot pala. So kung magiging high school student ulit ako ngayon, parang nakakatakot pumasok sa school. Pag nakaalis ka na doon sa environment, saan mo lang marirealize na, shit, doon pala yung kinalakihan ko. And I guess yun yung point ng pagdidiscuss ko sa kwentong to, na sana hindi pumapasok ang mga estudyante na natatakot sila, na nafe-feel nila na hindi sila safe. Mga teacher din. Sad reality sa schools ng Pilipinas, no? But it makes you think, saan napupunta lahat ng pera na ina-allot for education? Or binibigyan ba ng tamang pera ang ating edukasyon? Siningit ko lang because it's something to really dig down and think about.
Pero kasi 'di ba, anong point ng paggawa natin ng mga stories po kung hindi ko kayo i-challenge na mag-isip? Anyway, nung binaril po itong si teacher, marami po yung mga photos and mga videos online, nasa balita po siya, at makikita na nakahalandusay po talaga siya sa sahig. Tabi ng mga halamanan, parang ganun yung nakikita ko eh. So ito ngayon iisipin natin ha, ano yung nangyari kay student? Kinulong ba siya? Nahuli ba siya? The aftermath. Pagkatapos na pagkatapos po ng pagpatay, yung community po, no, mag-uusap yan. Eh, payak na lugar lang to eh, maliit lang. So, ang nangyari sa isang bagay, pag-uusapan ng kabuuan yan. Yung mga teachers, syempre nag-uusap din sila and may kutob na sila kung bakit ito nangyari. Nadidiscuss nila eh. Nalaman din kasi ng mga kapulisan na marami sa mga teachers ang takot. Bakit? Sabi nila, baka po isunod kami ng estudyante, natatakot po kami na baka kami naman yung barilin. Kasi hindi lang pala si teacher yung nambagsak kay student. Mukhang may problema po talaga no, sa personal itong si student. Kasi ayon sa mga pulis, iba-iba yung mga teachers na nambagsak sa kanya. So lahat sila kabado. Baka balikan sila. Nakamotor pa naman, di ba? Nakita nila yan eh. Hindi mo alam kung saan bigla susulpot. Baka mamaya bigla lumabas sa bahay ninyo, di ba? Barilin ka na lang. Pamilya mo. Scary po talaga. And reasonable yung kanilang pagkakatakot. Kasi ito pa pala yung nangyari ha. Matapos barilin, mamatay si teacher, tumakas pa itong si student. At hindi nila alam kung nasan nagtago ito. Pero ha, nalaman din naman nila agad. Nagpunta raw ito agad sa mga kamag-anak nito sa tabing baryo ng Marogong. Doon siya tumakas at nagtago. Buti na lang din, may mga tao po na diretso mag-isip at hindi konsentidor. May kapatid po pala itong si student. Yung kapatid niya, isang pulis. Kinausap siya, siguro sinabihan siya na mali yung ginagawa mo at ang tamang gawin mo, sumuko ka at humarap ka sa kasalanan na ginawa mo. At sa awa naman po ng Panginoon, nahimasmasan itong si student. At kinabukasan din, agad-agad, sumuko ito. August 5, 2025. Kaya alam natin kung ano yung nangyari sa kanya, saan siya nagtago. Anyway, natural po na ang unang katanungan agad sa kanya ng mga pulis pagkaupo niya sa opisina nila ay iisang bagay lamang. Bakit mo pinatay si teacher? Katanungan ng lahat kung saan sasagutin din naman agad ng estudyante. Dahil kusa naman siya sumuko, no? Hindi naman po niya na tinatago kung bakit. Ang trigger pala nito ay dahil hindi raw siya makaka-enroll ng grade 12 dahil dun sa pagbagsak ng kanyang grado. Hindi naman po kasi ibig sabihin kung bumagsak ka ng isang grading, eh, bagsak ka na sa lahat. Diba? May ano pa yan eh, may average pa yan eh. Ngayon, itong specific na pagkabagsak na to, hindi na siya makakapag-enroll. So maybe, yun yung trigger niya. Sadly, Walang detalye kung saan po nito nakuha yung baril. May mga teorya ako pero hindi ko na sasabihin. Kayo na lang yung tatanungin ko. Sa tingin nyo, saan nakuha ng isang estudyante ang baril? Tinanong din siya tungkol sa iba pang mga teacher na natatakot. Ito yung iniisip ko rin din to, parte na to, no? Na baka isunod sila, yung mga teacher na yan. Matatandaan natin kanina sinabi ko, hindi lang pala si teacher yung guro na nagbagsak sa kanya. Pero sabi ni student na wala siyang kahit anong galit doon sa mga guro na nagbagsak sa kanya. Palaisipan, di ba? Ano yung pinagkaiba nitong mga guro na to sa guro na pinatay niya? Kung ako yung tatanungin, I think there is something more there. Baka nagkainitan sila, no, dinidiscuss yung grade. Ay, hindi ko na po alam yan, no? But iniisip ko, may something na kulang sa detalye. Anyway, nahuli na po siya at sinabi ay i-charge daw ito ng kasong murder. Hindi ko po alam if sa ngayon na-charge na siya kasi wala na pong follow-up sa balitang ito, no? Pero nakakalungkot na yung isang taon na akala niyang masasayang yung buhay niya, di ba? Kasi uulit siya. Eh lalo pang humaba yung masasayang sa buhay niya kasi makukulong na siya. At lahat ng ito dahil lamang sa init ng ulo. Seguridad ng mga guro at estudyante. The most obvious reaction po sa buong kaguluhang ito ay syempre, tataasan yung seguridad ng kanilang munting paaralan. Sabi nila, may mga naitalaga na raw ng mga pulis at mga sundalo na tumutulong sa pagbabantay doon sa eskwelahan. Pero kung ako po yung tatanungin, naniniwala ako na mas malalim pa yung hugot ng problemang to, hindi lang basta security lang eh. So bibigyan ko po kayo ng example ha, sa kung gaano ka-frequent itong ganitong mga klase ng kaso sa paaralan. August 7 lamang, just a few days, one week before, bago itong pangyayaring ito. Kalapit lang din ang topic natin ngayon, di ba? Meron namang isang 15 years old na taga Nueva Ecija ang namatay din. Bakit? Binaril din siya. So may problem doon, no? May pattern, di ba? Sadly nga lang, hindi na masyadong napapansin itong mga balitang to. But this is why we're here, no? Para i-discuss natin sila. Ano naman yung particular na nangyari doon sa hiwalay na kwentong to? So sa Santa Rosa Integrated School naman siya sa Nueva Ecija. Binaril siya ng kanyang ex-boyfriend mismo. Pasensya na po ha, medyo affected po kasi talaga ako. Una, kasi hindi dapat ganito yung mga eksena sa loob ng paaralan. Pangalawa, ulitin ko lang ng paulit-ulit-ulit, saan nakuha yung armas ng bata? May problema, di ba? Nakikita nyo, di ba? Ang dami, hindi lang isa. So bakit ganun siya ka-accessible, di ba? Sabi ng mga kapulisan na itong ex-boyfriend, 18 years old naman na, no? I'm not sure about the legalities ng paghahawak mo ng baril. Pwede bang magkaroon ng baril ng 18 years old? Hindi ko po alam yan ha. Hindi malinaw sa balita kung estudyante rin ba sa school yung ex-boyfriend dahil medyo mas matanda siya. Ang hula ko, hindi. Hula ko lang yan ha. So noong August 7, bandang 10 a.m. daw, Sinubukan daw kasi nitong ex-boyfriend na paalisin yung dalaga doon sa classroom. Siguro, halika dito. Siguro, gusto niyang kausapin, baka makikipagbalikan or may di-discuss ng problema. Tapos, ayaw daw pumayag nung dalaga na sumama or makipag-usap. Pumasok ngayon yung lalaki sa classroom at binaril to. Saka, ginawa naman sa kanyang sarili. Ang nakuhang ebidensya ng mga kapulisan ay yung ginamit sa pagpatay ng isang .22 caliber snub-nosed revolver doon sa crime scene. Biruin mo ha, after a few days, babalik yung mga estudyante doon. Di ba? Mag-aaral sila sa kwarto na may literal na pinatay. And just imagine how fucked up that is. Pasensya na, thirdies. Triggered po talaga ako. Kasi ako yun eh. Ako yung mga background ng mga estudyante na yun eh. Naramdaman ko din yun, naranasan ko rin yun eh. Habang nangyayari yung mga saksakan sa school at kung ano-ano pa. Alam nyo kung isisingit ko lang din, dagdag story na naman. I think it was 2 years ago. Nasa high school pa yung kapatid ko nito. Senior high na siya ngayon eh. Nag-message siya sa akin, sabi niya, "Kuya, alam mo, takot ako pumasok." Sabi ko, "Bakit?" Tapos may sinend siyang video. Hiwa yung laman nung classmate niya. Laman loob! Hiwa talaga. Naiisip ko pa rin siya hanggang ngayon. Hindi ko alam kung classmate niya or schoolmate or parang katabing room nila, no? At yun na nga, sabi ko, "Tarantado ka? Bakit may ganyan kang video?" Sabi niya may nagsaksakan daw. Doon din kasi ako galing sa school na yun. And to think na na-experience din siya ng kapatid ko, di ba? Fucked up. Bakit merong patalim? Anyway, hindi ko na po alam yung specifics ng kwento na yan kasi hindi ko siya nakita sa TV, hindi ko siya nakita sa balita. But I do know that it actually happened kasi pinakita talaga siya sa akin ng kapatid ko. Balik po tayo ngayon sa Santa Rosa Integrated School. Sila naman, pansamantala silang ipinasara. Hindi ko po sure if sa puntong to, no, if nagbukas na ulit sila. Pero buti na lang sa kanila, yung mga naka-witness daw, tinulungan ma-process yung kanilang trauma. Nakipag-coordinate din yung mga kapulisan sa DepEd para sa kapakanan ng mga estudyante at teacher. Yung mga kwento po na hindi sumisikat sa balita, hindi lumalaki, wala silang mga counseling-counseling na ganyan na kailangan ng mga estudyanteng nakaka-witness ng mga ganitong bagay. So sana lahat, diba? Sana may budget for that. Mensahe para sa mga guro. Ang mga estudyante, isang araw po, aalis po yan sa paaralan. Mawawala sila dyan sa risk dito, mga nangyayaring to. No? Pero yung mga guro po, literal hanggang mamatay po sila, karamihan po ay nagtuturo itong mga ito. At saludo po tayo sa mga guro natin yan. But that being said, babalik tayo dun sa primary story po natin ha, ngayong gabi. Sabi po ng Schools Division Office of Lanao del Sur 2 at ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education na kinokondena nila ang karahasang ito. Ito raw ay senseless, no? Itong violent act na to na tumanggal, kumuha, kumitil sa buhay ng isang educator na walang ginawa kung hindi i-commit lang yung sarili niya doon sa serbisyo.
para sa mga estudyante at para sa komunidad. Ito raw, violence against an educator na nag-devote ng kanyang buhay para i-shape yung mga isip at future ng mga kabataan ay painful at unacceptable. Hindi katanggap-tanggap. At totoo po yan. No? Sana nga lang hindi natatapos sa statement lang. Ang proteksyon ng mga kabataan at mga guro ay dapat, naniniwala ako, preventive. Bago pa lang din may mapatay, may action na. Hindi yung pag may patay na, saka pa lang magkakaroon ng pulis, saka pa lang magkakaroon ng security, saka pa lang magkakaroon ng mga statements. So ako rin po magmemensahe sa ating mga estudyante at mga guro. And hopefully, no, itong mensahe natin ay ma-reach ang mga tamang tao. Una-una sa lahat, isang mahigpit na yakap po sa lahat mula sa inyong Kuya Claro. Especially sa mga naging witness din ng ganitong mga klaseng krimen. And I'm sure marami po sa inyo nakakita na, lalo na yung mga katulad ko po lumaki po sa public school. Hindi ko po mapapangako sa inyo na mababago yung lagay ninyo dito sa ating lifetime. Lagay ninyo sa paaralan. Both students and teachers, no? Pero gusto ko po na tandaan nyo to, na bawat araw po na nahihirapan kayo mag-review, sa mga guro naman, bawat araw na nahihirapan kayong gumawa ng lesson plan o nakukonsume kayo sa mga estudyante, lahat po yan magbubunga paglabas nila ng paaralan. Para sa mga estudyante, wala kayo sa school para sa grades. Tanggalin niyo yun. Hindi nyo kailangan maging top 1, maging top 2. Nandyan kayo para matuto. Yun ang punto ng paaralan. At ang lahat ng matututunan nyo, paglabas nyo dyan, gagamitin nyo para baguhin ang mundo. At sa mga guro naman natin, kayo yung nagbibigay ng talino, ng puso, ng aral sa mga estudyante na sa hinaharap ay babaguhin ang mundo. So para tapusin po ang video natin ngayong gabi, gusto ko lang basahin itong isang comment na nakita ko po. In regards to dun sa pangalawang story na kwento natin today. Nakita ko siya. Sabi niya, what a sad, sad, terrible tragedy. Parents and teachers, let's talk to our kids, your students. Let's teach them how to handle things. Guide them, give them advices to help them get through in life. Check on them. Sabi niya, ask them how they are at home, in school. A simple question like how they are doing or feeling in everyday life will make a difference. At totoo po ang lahat ng yan. Sabi niya, RIP to these two kiddos.
Third is, hinga tayo ng malalim. At ito na yung katanungan ko para sa gabing ito. Mag-like, subscribe at notification bell po kayo. At ipopromote ko lang din po yung aking TikTok at saka especially yung Instagram ko. Lahat po na nagme-message po sa akin doon, binabasa ko. Kaunti lang po yung nare-replyan ko kasi sobrang dami po. Pero lahat po yan, promise ko, binabasa ko. Ito na yung tanong natin. Naniniwala ba kayo na sapat ang binibigay ng gobyerno para sa ating mga educators, sa edukasyon in general, at para sa kapakanan ng ating mga guro at estudyante? Idadagdag ko lang yung kaninang naitanong ko. Dapat lang ba magbagsak ang isang guro kung hindi naman talaga na-meet ng isang estudyante yung standards ng pagpasa? Comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.